Nako, ibang klase talaga ang visual impact ng Franseth. Sa sobrang latina ng aura at perpekto ng face card ng dalawa, napakomment na lang ang fans na parang hindi na sila tao, kundi mga karakter na galing sa anime. Umani ng sangkaterbang papuri ang recent post ni Francine Diaz sa kanyang Instagram kung saan makikita siyang sweet at blooming kasama ang kanyang ka-love team na si Seth Fedelin. Siyempre, hindi pinalampas ng Franseth fandom ang pagkakataon na magpakilig at magpabaha ng comments sa kanilang dalawa. Ani ng isang fan, "Itong dalawang to talaga, mga idol ko. Sobrang bagay nyo sa isa't isa. Sana pag dumating ang panahon, pag nagkaanak kayo, panigurado sobrang ganda at sobrang gwapo. Kitang-kita na namin future niong dalawa." Aba, may family planning na agad sa comment section. May isa pang nagbiro, "Huyyyyy! Ang ganda at pogi, literal. As in goddess levels na." Pati nga si Francine, binansagan na ring sobrang latina ng mga netizens. "Sobrang latina mo, Chin. Love you," sigaw pa ng isa. Napansin din ng ilan na mala-Goddess at Adonis ang peg nila sa naturang photo. "Manyekang monyeka ang datingan," ika nga ng iba. Kumpleto pa sa glass skin ni Francine na parang dumiretso na sa editorial ng isang high-fashion magazine, habang si Seth naman ay parang bagong labas sa isang rom-com na K-drama lead ang aura. Ani ng isang fan, "Itong dalawang to talaga, mga idol ko. Sobrang bagay nyo sa isa't isa. Sana pag dumating ang panahon, pag nagkaanak kayo, panigurado sobrang ganda at sobrang gwapo. Kitang-kita na namin future niong dalawa." Aba, may family planning na agad sa comment section. May isa pang nagbiro, "Huyyyyy! Ang ganda at pogi, literal. As in goddess levels na." Pati nga si Francine, binansagan na ring sobrang latina ng mga netizens. "Sobrang latina mo, Chin. Love you," sigaw pa ng isa. Napansin din ng ilan na mala-Goddess at Adonis ang peg nila sa naturang photo. "Manyekang monyeka ang datingan," ika nga ng iba. Kumpleto pa sa glass skin ni Francine na parang dumiretso na sa editorial ng isang high-fashion magazine, habang si Seth naman ay parang bagong labas sa isang rom-com na K-drama lead ang aura. Advertisement. Sa totoo lang, hindi na nakakagulat kung bakit super invested ang fans sa tandem nila. Bukod sa chemistry on screen, mas lalo pa silang pinapahanga ng kanilang closeness off-cam. Laging pinapasana all ang mga galawan nila, at minsan pa nga'y napaisip ang ilan kung posible bang may mga taong ganito talaga ka-perfect sa totoong buhay. Sa sobrang visual ng Franseth, napapaisip tuloy ang lahat kung totoo pa ba sila o characters lang sa isang dream love story. Pero ayon sa fans, real na real ang kilig nila kay Francine at Seth. At habang patuloy silang nagbibigay ng Franseth moments, panigurado, hindi hihinto ang fans sa pag-aabang at pagsuporta. Kabogera kayo, Franseth.